Tilaw, lapas kayo. Mao day makaigaw ka, perti kayong tigasana. Ay, pamaraw ba? Tira na. Butalo, butalo, butalo. Waraw, hawa dra, basig maigaw ka.
Hoy, Clark. Pastilan sige dulag lastiko oy, ganina sig tawag ba? Di mo maminaw. Wala lastiko ron, wala tay bugas oh.
Unya na pa, kay nagdula pa mi. Ay, samok-samok kol, pildihan na ba ako?
Sus, pastilan sige pagkaon ko ng lastiko sa inyong duha ron. Ay kung kuan ko nagsamok-samok ha, basig tamatan ko man na ron yung lastiko ron ba?
Unsa na po'y sugo nimo pa? Unya na kol, kay hapit na mi nahuman.
Bantay, last na lang na, last na lang na. Bantay lang ni mo ron.
Tira na, Clark. Ah, grabe, hantira, jud ni Clark, oy. Ganong sukol-sukol, hantir kay ko.
Oo, oh, mana ha, mana. Sige, pangita mo bugas, diskarte mo bugas dire dali.
Pa, unsay sugo nimo? Uy, wala mo yung papa bay, alisa. Kuha.
Sus, pastilan to ana pod. Sus, pastilan dagpaay na pod. Hindi ba gisugo man ta ka, Clark?
Unya na pa, utong sa nako ning iya ha.
Sus, pastilan hotdog si mong mata, wa tay bugas kaunon ron. Pagdiskarte sa itong bugas ba?
Boy, ito nagbuhi si Papa. Di ay, nga naman. Ikaw may padiskartihon og bugas. Basta mangutang ako suguon. Siya day mo diskarte og bugas, bay. Ambot lang niya, tapulan di kayo na. Ulaw na kay siya pangutang sa tindahan.
Clark, lakaw na ba? Naunsa naman tao ni suguon, oy, parte na magkaya gulo.
Lagi! Dalig tira bay, kay wala pa si Papa. Kini, wala, paghalo dun. Ako na pod. Ay, kini, wa kahurot. Oo, bay, ako na pod. Ay, saba pa makadungog si Papa.
Sus, Clark, asa, tanawa, nagdula na pod mo diha, pastilan, no? Ganina ra ko kasugo, Clark. Pastilan, pasukon di ko maayo ba? Pastilan, dula niyo ba? Bini, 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 bini. Klaro ba, ha? Mga klaro, di mo patuo.
Tanawa yung Papa bay, oh. Sige, ragpasinaw sa iyang motor. Pa, ika na lang ato kay pagmotor.
Sus, pastilan, pag motor nga, way gasolina na atong motor, mao kay nagitambay na ako sa di akong ipasinaw-sinaw para dili matayan.
Ah, wa man ay bulos motor na. Wabuhag motor, wa man ay panggasolina. Uno na nakabulan imong motor pa ba, way dagan-dagan. Bakay ikatubil.
Kailan ni mo, sige kung ano buwas dito ka, batay na, oh, hap na naman tanig, sinugo sa inyo ha. Di ka mo patuo ba, sige po nang dula-dula.
Sige, mo diskarte kog bugas. Bay, tara bay.
Lakaw na, apilik sudan na, paningkamute dito sa tindahan.
Pa! Pa! Tabang! Di ko kadagan yung bugas!
Uy, pastilan daghana man na. Bi, kami bi. May gani gidagaan mo sa tindira dito daghang bugas. Isda pa gyud, giduha pa gyud ninyo.
Pa, kung mahurot pa daw ni, makuha pa daw ta dito. Kol, kuha daw ko sa bugista dito.
Unsa niyo pagpangutang dai nganong gipantagaan mo og daghan?
Unsay giutang? Giprinta na mo imong motor.
Okay kay Kol, dawat na yon.
Sus, pastilan.